And now, they've forgotten about it one day after. So this is about the hungry, the poor, and the oppressed.
Okay, thank
When you mentioned kanina po sa stage about this big political rallies, what are your thoughts po sa pagpapasa ng isang anti-political dynasty?
Wala akong problema, ma'am, magpasa ng batas sa anti-political dynasty. Kasi ako man ay galing din sa ganyan na pamilya. At nakikita ko din kung paano nakokontrol yung politika sa buong Pilipinas dahil lang sa tumatakbo na lahat. Ang asawa, ang anak, ang pinsan, ang kapatid, lahat ay tumatakbo. Kahit walang abilidad, walang kapasidad para mamuno.
Ma'am, latest sa Davao, yung mga, amidst this mga issue na mag-raid ng CIDG, saan sa tingin niyo po ito nanggagaling, ma'am? Yung ibang sinasabi could be from your local rival Davao, although PNP has already denied the said raid po ng CIDG.
Last question.
Well, sa raid, wala akong information. Pero kung meron mang raid, hindi din ako magtataka dahil nakita naman natin kung paano ang police sumasali sa partisan political activity. In fact, pagdating natin sa impeachment, papakita namin lahat ng ginawa ng PNP sa akin with pictures, with witnesses, with evidence na ginagamit ang Philippine National Police sa politika. So, hindi ako magtataka kung mag-raid sila, magtanim sila ng ebidensya dahil meron naman tayong Arnie Teves model na ginawa na nila sa isang kalaban din nila sa politika. Ni-raid, tinaniman, buti na lang merong nakatagong CCTV si Arnie, so nakita niya talaga kung paano ang kawalang hiyaan na ginawa sa kanya.
Thank you. Thank you. Thank you.
What can you say about the problem now at NAIA, yung laglag bala?
Oh, ma'am. Dagdag na natin yan sa kagutuman, ma'am. Laglag bala at droga.
Thank you. Thank you.
Kasi may mga statement yung House leaders saying regarding po doon sa budget po na ipinasa na punong-puno ng korupsyon. They're saying tama na raw po yung pamumulitika, diversionary tactic daw po ninyo ito.
Ayan.
Baka sagutin na lang daw po yung issue, issue raw po ay confidential funds. Yung pagpista po nito.
Naku, hindi issue ang confidential funds dahil nag-file na sila ng impeachment. So wag nila balik-balikan ang confidential funds dahil para sa kanila, that is already a closed issue dahil nag-file na sila ng impeachment. Pero